So mga kabantay, what's up, what's up po. Parang araw sa atin lahat. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo yung ating lulutuing ulam ngayon. Ito po yung request ni Mrs. Kabantay. Lutong puchero daw kaso nakalimutan yung tomato sauce. Pero pwede naman to kahit walang tomato sauce. Ito na natin yung mga sangkap na to. Patatas, carrot, saka ito yung ating sasahog na ano, saging. So nilagyan natin ng ano, ng sitaw yung ating puchero. Meron din tayo ditong ano, dito. Pechay. Wala lang tayong repolyo. Dito lang muna tayo ko dito ang ating baboy. Yung ating pinagpakuluan, ayan. Yan din ang pasasabaw natin. Ito natin konti yung ating ano, ayan na. Nango natin, oh. Yaw, sarap niya, no. Konti. Aray ko. Pumutok. Masakit. Pumutok. Prito natin ng konti. Pagya lang. So ayan, okay na po yung mga bantay. Ito tayo ng bawang. Ay, pumutok ito. Hango na natin. Bawang, sibuyas. Oh. Oh, huwag na pumutok. Kailangan natin ng konti. Tapos paghalo-haloin natin yan. Okay na yan. So ayan na po mga kabantay. Okay na yung ating bawang at ano, sibuyas. Halo na natin tong ating lahat na gulay. Eto, sama-sama na yan. Yan. Tapos yung ating, wait lang. So ayan. Halo-haloin na natin to. Yung ating baboy ay medyo dumikit at Lagyan natin yung pechay. Ay! Laglag pa isa. Walang repolyo eh. Ayos na yung pechay. Sayang ko isa. Laglag. Tapos sabaw natin yung pinagkuluan. Ito po yung pinagpakuluan ng baboy. Sabaw natin. Lagyan natin konti. Hindi na natin lalagyan ng maraming sabaw. Ayos na po yan. Pinapasabaw lang niya. Tapos lagyan natin ng vetsin. Wala pala. Asin. Okay. Lagyan natin konti. Pagkulo nito, pwede na to. Kain na tayo. Takpan muna natin. Kailangan muna maluto yung itong ano, tawag dito, pechay. Okay. So ayan mga kabantay, buksan natin. Ayan, luto na. Pwede na ito mga kabantay. Ito na yung ating lutong puchero. Ang kulang lang po dito ay tomato sauce, pero pwede na po yan. So wala, okay na. Patayan natin. Ayan, tara, let's go. Ito na mga kabantay. Wow, sarap nito. Nakakagutom. Okay na yan. Tikman natin. Okay. Masarap ito. Uy! Aw, mainit.
Ako, sarap. Ayun mga kabantay. Itong putsero na to, andun na po yung ginisa natin yung mga ano. Pinito muna yung saging, patatas, carrot, at saka sitaw. Pinirito muna natin sila. Tapos saka huli na lang itong ating ano, pechay. So ayan, ito lang po yung aking vlog at nawa po ay kasi paano ay meron ako na ay bahagi sa inyo na lutong pochero. Kulang lang ng tomato sauce. Ayan, ganito lang, bye bye mga chup chup. God bless to all.